Ayaw pa ng Pilipinas magdeklara ng digmaan. Hindi pa to kinukonsiderang armed attack. Yan ang desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na inanunsyo ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Pabor ba kayo dito? Ang sabi kasi hindi pa tayo handa sa gera. Tayo ba talaga ang hindi handa sa digmaan o ang Amerika? Nangangahulugan kasing may inaantay pa ang Pangulo. Tapos hindi nyo ba nahahalata? Nasa Pilipinas na ang long-range ballistic missile ng U S Army na kayang pasabugin ang China. Kulang pa yan. Tapos kakadating lang sa Pilipinas ang pinakamalakas na fighter jet ng U S, ang F twenty-two Raptor. Permanente na ring nakadeploy sa Pilipinas ang B fifty-two bomber aircraft. Mga ganto ang inaantay ni P B B M. Dadating at dadating kasi tayo sa puntong aatakihin tayo ng China. At ang gusto ni P B B M pag nangyari yan, gaganti tayo pabalik sa pamamagitan ng pag-atake rin sa Chinese.
This was probably a misunderstanding or an accident. We are not yet ready to classify this as an armed attack.
Question about uh, the invocation of the Mutual Defense Treaty. It has uh, not been, uh, I mean, considered in our discussions.
Pabor ang ilang war expert kay Pangulong Marcos. Hindi pa to panahon. May oras din niyang China. Dahil pag nagpadalos-dalos ang desisyon ni Pangulong Marcos, maraming mga Pilipinong inosenteng madadamay sa gulo. Maraming mga gusaling masisira. Chill lang dapat tayo.
Concerning, and in fact, I would characterize it as an es- a further escalation of what's happening there. I wouldn't uh, characterize it as something that really amounts to an armed attack. It would usually involve deaths and widespread destruction of facilities. So right now, uh, what happened, although it's quite serious, and many people think, and I also tend to think that it's just a matter of time before someone actually uh, gets killed. But right now, it's not yet an armed attack.
Ang gustong mangyari ng China magkaputukan na. Inuudyok ang militar na magkagera habang maaga pa. Iniiwasan rin kasi ng China mas dumami pa ang dumating na military asset ng U S sa ating bansa. Kaya asahan raw na mas papalalain pa to ng mga Chinese. Pero maganda raw ang utos ni Pangulong Marcos na maximum tolerance. Ang kaso nga lang nagiging talunan tayo sa harap ng publiko.
Pre, ano tayo dyan, concerned tayo dyan dahil yun exactly yung hinihintay nila. Magkaroon ng putukan para re-resbakan nila ng full force. No? And you'll notice na naka-deploy, ang laki nung naka-deploy nilang forces ngayon. No? So, given yung overwhelming deployment, yung deployment nila ng overwhelming forces, no? Uh, pag nag-umpisa yan, no?
Siguro daw, um, babanatan na nila lahat. Okay? Hindi rin naman natin gusto yon, no? Hindi naman sa hindi tayo handa, kundi talagang mismatched yung available forces natin at sa kanila, no? And yung resources available to them for a prolonged, uh, prolonged conflict and us. No? Kaya as much as possible, iwasan natin yon.
Mm, tsaka hmm.
And dapat, we should never be the one to fire the first shot, essentially.
Kung kayo kaya ang tatanungin, tama lang ba ang naging desisyon ni P B B M na wag muna tayong magpadalos-dalos? May araw talaga yung China. O gusto nyo palagan na natin agad? Ikomento sa baba ang saloobin.